Hello mga kalodis, magandang gabi po. Alas 12 man ng gabi, mangungulikot naman si Kalbo. Ito po, may rini-reformat po ako ditong Windows 7. Tapos may nagtanong sa akin, paano daw gagawin niya yung PC daw niya, madali daw mag-sign off o madaling mamatay pag iniwanan siya, pag wala, hindi magalaw ang mouse. Kaya naisip ko gawa ng konting kaalaman yung hindi pa, wala pang alam, yung mga baguhan po gumagamit. Ito window, dito tayo maggawa kung paano nyo gagawin yung PC nyo hindi na matutulog hanggang sa masira na lang. Joke, peace. Tara, samahan nyo ako. Go! Paano gumawa na yung ating PC di na matutulog? Una, gawin natin, ito Windows 7. Ayan, pasok tayo sa panel, sa baba, sa window. Tapos, control panel. Ayan. Control panel. Ayaw pa lumabas. Career format ko lang nito. Ayan. Papasok tayo sa hardware and sound. Click natin. Ito makikita natin device panel, autoplay, sound, power option, display, Realtek, audio manager. Dito tayo sa power option. Ayan. Dito nakalagay din balance recommended, save power. Ayan. Dito tayo sa dulo. Ayan. Ito madalas dito nakikita natin 10 minutes, 5 minutes. Gawin yung never. Ayan. Naka-never na kasi yan. Binago ko na yan eh. Ayan. Ayan, naka-never na yan. Tapos isave nyo na lang. Ay, nakasave na yan. Di na ito magbabago. Pag Windows 10 ang kuwan nyo, yung PC nyo, papasok rin kayo doon sa setting. Papasok, pagdating sa setting, pasok kayo sa power sleep option yun. Ayan. Para di na magbabago. Ganun lang kasimple mga kaloadings. Ayan, no, setting yan. Kasi nakasave na yan, di na yan namamatay kahit anong gawin dyan. Hanggang sa masira na lang ang PC. Ayan, simple lang. Panel. Dito kayo papasok sa window. Tapos, control panel. Power. Yun lang. Thank you sa watching.